Umalma ang mga senador sa panibagong pambubuli ng China Coast Guard sa mga sundalo ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon sa isang senador, hindi katanggap-tanggap ang panghaharas na ito ng China, lalo't sinisikap ng Pilipinas na resolbahin ang issue sa mapayapang pamamaraan. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Nanggagalaiti na ang mga senador sa panibagong ginawang panghaharas ng China Coast Guard sa mga tropa ng pamahalaan sa West Philippine Sea na nagdaos na ng resupply mission sa Ayungin Shoal. Inanunsyo ni Senate President Francis Escudero na tinatarget ng Senado na magkaroon ng isang full briefing ang Department of Foreign Affairs matapos ang panibagong insidente. Hinimok din ni Escudero ang Armed Forces na humanap ng alternatibong paraan para ma-deliver ang supply sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal para masigurong maayos na natutustusan ang ating tropa habang nililimitahan ang dalang panganib. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino, dapat magkaisa tayo at huwag i-bash o kutyain ang Armed Forces, pati na ang PNP. Kailangan anya magtulungan at iisang bandera lang tayo.
Siguro akyat na tayo sa ITLOS, International Tribunal on the Law of the Sea. Akyat na tayo doon. Akyat na rin tayo sa isang Human Rights Council agency dahil yung hindi pagbibigay ng pagkain sa Philippine Navy is a form of food starvation. Bawal po yun. Bawal yung hadlangan yung pagdadala ng pagkain.
Bago nito, hiniling na rin ni Tolentino sa Department of Foreign Affairs na hingin ang tulong ng International Committee of Red Cross sa pagpapadala ng food supplies sa mga sundalong Pinoy sa BRP Sierra Madre. Ayon naman kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, di katanggap-tanggap ang panghaharas ng China at ito ay affront anya sa ating soberanya. Sa kabilaan niya ito ng patuloy na pagsisikap ng Pilipinas na daanin sa mapayapa at diplomatikong paraan para maresolba ang maritime disputes. Pero patuloy daw itong binabalewala ng CCG. Para naman kay Senator Grace Poe, dapat matigil na ang pambubuli ng China. At muling nanawagan ng senadora sa pamahalaan na patuloy na kumalap ng suporta sa mga kaalyado nating bansa. Ayon naman kay Senator Joel Villanueva, sobrang kabastusan na ang ginagawang pambubuli ng China. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.